Nagdesisyon ng Supreme Court, bakit magdebate pa tayo? Di ba? Ah, sa akin, hindi ako lawyer, as I've said, pero naniwala ako that nobody is supreme and above the Supreme Court except God.
The Constitution says the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment.
Ganito na ba ang speaker natin ngayon? Hinahamon ang Supreme Court at may pagbabanta.
The House of Representatives has filed a motion for reconsideration before the Supreme Court. This is not an act of defiance. It is an act of duty.
Ang M R mo, Mister Speaker, pinasasagot na si V P Sara. Pero yung desisyon ng Korte Suprema ay final na yun, hindi na yun magbabago. So maghintay na lang tayo ng isang taon bago tayo uli mag-file na impeachment kay Sara V P. Ang importante, magiging ehemplo tayo para sa ating mga kabataan. Sumunod tayo sa ruling ng Supreme Court, Mister Speaker. Isa pa itong school bukol, naggaling-galingan sa Supreme Court.
Impeachment na pinadala sa speaker eh. Ano, meron silang maling intindi ron ha. May, may mga kasama tayo na yung iba pumasa pa sa bar eh. Ang uh, intindi nila yung pag meron nag-file ng impeachment, yun na yun. So pagka meron kapag nag-file ng kasunod, di pwede after one year. The same yun eh. Eh, Yung, hindi pa yun eh. May nag-file lang eh. Otherwise, pag tama yung sinasabi nila, every month may magpa-file. Ang, ang sinasabi dito, kailan ni-refer ng proper committee ng House sa opisina ni Speaker?
Mister Senador, nandun yun sa ruling ng Supreme Court, dapat binasa nyo. Alam ng mga Pilipino na gusto mo talaga ma-impeach si V P Sara kasi nag-ambisyon ka rin na maging presidente sa twenty twenty-eight. Natalo ka nga nung nakaraan eleksyon.
Yun ang point. Yun ang point na may nag-file na, nag-file na ang House of Representatives ng impeachment. Nasa opisina na ng Speaker, on that day and the hour, yun yung counted sa one year. Hindi yung file ng December.
Yun yung one. Yun yung una.
Hindi yung may nag-file ng December. Eh, ewan ko nga kung bakit mga pumasa pa sa parang nagsasabi na mali daw yun eh.
Karamihan ng mga sentimento ng kapwa senador ko is
Oh, Your Honor, Senador Sotto, makinig po kayo kay Senador Jinggoy. Tama yung sinabi ni Senador Jinggoy.
because ang sabi ng Supreme Court, sa desisyon ng Supreme Court, ang sabi ng Supreme Court, the Senate has no jurisdiction already. Dahil unconstitutional nga yung final ng, uh, ng uh, House of Representatives. So, we do not have any jurisdiction, jurisdiction anymore. And the Senate will not uh, convene as an impeachment court.
Because we do not have any jurisdiction anymore.
Pero sir, open ka pa rin na pakinggan yung mga legal, ay yung mga arguments ng ilang mga legal experts.
Of course. Of course.
So pwede ba mag-change yung mind?
Hindi na.
So sir, sa
Because I will abide by the decision of the Supreme Court. Kahit ba maganda yung kanilang dahilan. Eh, ult- ang ang uh, ultimately, ang Supreme Court naman ang masusunod. Hindi, na, hindi naman sila.
Unless i-reverse. Unless ma-
Unless, pag nag-file ang House ng M R at ma-reverse, eh, that's the time we will...
House, M R.
Uh, if you abide by the ruling of the Supreme Court, technically, eh, that's tantamount to dismissal of the case.
Technically.
pero di-decision sir.
Well, I'm not a lawyer, pero yun ang interpretation ko, ha?
Sir, magdi-decision kayo as a legislative body, hindi as an impeachment court.
Yes, no, not, a, not as an impeachment court. Da- Dahil we will never convene again as an impeachment court dahil wala na nga kami jurisdiction.